Alam nyo guys, totoo pala yung kasabihan that the right circle of friends will bring out the best in you. Kaya for me, choosing the right circle of friends are very important. Kasi sila yung magbibigay sa'yo ng lakas ng loob para magawa mo yung gusto mo. Susuportahan ka nila whether may ambag ka sa buhay nila or wala. Those are the people that will encourage you to do better, mold you for a better person, and be successful sa anumang larangan na tinahak mo. And one time, yung mga kaibigan ito guys, nag-inuman sila. Late na ako naimbitahan. Tapos pagdating ko, mga lasing na. Kaya wala akong nagawa, kundi ako na lang naglinis ng pinag-inuman nila. For me, medyo nakakabastos siya. Pero ano magagawa ko, eh, nandun na yung lugar, eh, nandun na eh. Alangan hindi ko suportahan sila. Ito guys, yung pinag-inuman nila, oh. Isipin nyo, yung pinag-inuman nila, oh. Yan, oh, yan, oh. Yan, oh. Napakadaming kalat. Sinong tao ang matutuwa pag ganyan? Kaya guys, next time, pag nag-inuman kayo sa mga friends ko, ako na maglilinis. Hindi pa kayo tapos, maglilinis na ako.